Amak ti biyag taga nagmadi, first time.
Aw! Apay ah?
Oo nga, nagulat nga ako sa'yo. Bakit sinabi mo mag-ingat ako kasi may mga tusok-tusok? Naka, nakaupo lang naman ako dyan sa gilid.
Tamok nga dati kwanta.
Kasi nga nananaginip ka.
Eh, alam mo na nga nananaginip ako. Ang gulo-gulo mo pa.
Kaya nga, tinatanong kita anong tusok-tusok?
Eh, may nakita nga ako doon na parang kuwan.
Anong tusok? <laughs>
Kagabi, parang matalim. Kaya ganun.
Matalim, nananaginip ka.
Hmm.
Tinatanong, na-shock din ako. Nagulat ako anong tusok-tusok na sinasabi mo kasi bigla kang, <clears throat> "Hoy, mag-ingat ka, mga matusok ka." Nandyan lang naman ako, nakaupo. Nag-e-edit. Tapos inaway mo pa ako.
Eh, ang kulit-kulit mo.
Eh, syempre, pinapipilitan mo na may tusok-tusok. Wala namang tusok-tusok ang kama. Mm, tumaan ka na, wag ka nang ano, kagabi sinigaw-sigawan mo ako eh. Wag ka nang...
Ikaw nga, ang kulit-kulit mo, natutulog na nga ako. Alam mo na.
<laughs> Ikaw ang nauna, nauna kang nangulit eh.
Alam mo na na nananaginip ako.
<laughs>